Pagdating sa work po, sobrang consistent lang ako. Mabuti din po kasi akong tao eh. Ayoko ng mga kasinungalingan sa... Opo, ganun po talaga ako, mapagbigay po ako sa lahat. Kung ano pong meron ako, gusto ko meron din po sila. Talagang ipapabigay ko po yan sa charity. And then yung akin lang po is yung pampuhunan.
Okay, nagustuhan ko yung sagot mo. Dahil dyan.
Uy, Raydick! Raydick!
Ano yun?
Kausapin ka daw ng boss ko sa Primo.
Uy, yun na yun. Ayun na Oh, ano?
Hoy, Raydick! Raydick! Ako na nagsasabi sa'yo, tol. Maging totoo ka, ha?
Oo naman, syempre.
Kung ano yung tatanong niya sa'yo, sumagot ka ng buong puso tsaka yung buong ikaw.
Ay, oo, syempre, yung talagang totoong ako.
Oo. Huwag ka, mag, huwag ka magpakabait, huwag ka magpaka-plastic. Kung sino ka sa vlog, kung sino ka off-cam, yun ka.
Oo, hindi. Oh, yun ako, yun ako.
Magsabi ka ng totoo, ha? Huwag mo akong ipapahiya.
Oh, magsasabi ako. Ay, hindi, gago, hindi kita papahiya.
Sus ko nga, ayoko mawala ng trabaho.
Gagawan kita, gagawan ko na maayos yan.
Umayos ka, ha? Libag, pawak ka ako. Kausapin lang namin si boss.
Okay na, boss. Anong boss? Pa- Sure ka ba dyan, boss? Primo yan talaga?
Ha?
Primo? Papasok mo yan?
Hindi, nangako kasi ako sa kanya, di ba?
Sabagay. Oo.
O eh, may interview naman eh. O eh, di ba?
Oh, ay, oo, sob. <laughs> Sige, sob, di yan papasa.
Di ba?
Hindi yan papasa.
Hindi ko...
Uy, wag mo naman kontrahin, Libag. Oh, ito.
Sige na, sige na, tara na.
Oh, tara na.
Sumama kayo.
Tara.
Boss.
Yes. Good, good afternoon.
Ah, ah, boss, good afternoon, boss. Bali, kasama ko na, boss, kasama ko na po kasi dito si Raydick. Yung i-interviewin niyo po.
Okay.
Um, apo, andito na po.
Oo.
Raydick, halika dito yung boss ko. Mais ka, ha?
Hey, hello, boss.
Hello, hi. Good afternoon, lady.
Good afternoon po, boss.
Kumusta, kumusta?
Ayos lang po. Masaya po ako kasi magiging isa na ako sa mga primo.
Ah, okay, sige, sige. Meron lang akong dalawang tanong sa'yo.
Ay.
Okay, siguro pag ito, na, na, nagustuhan ko yung sagot mo, pwedeng pwede ka talaga sa Primo.
Sige po, boss. Ano po yon?
Okay? Sige, sige. Unang tanong, bakit gusto mo mag-Primo Gaming?
Ah, una sa lahat po, um, malaki po ang maitutulong ko sa inyo eh. Sobrang ano ko po kasi pagdating sa work po, sobrang consistent lang ako. And then, mabuti din po kasi akong tao eh. Ayoko ng ano eh, ayoko ng mga kasinungalingan sa ano, ganun ako eh.
Mabuti. Lu. Lu.
Okay, sige, sige. Okay yan, okay yan. Maganda yung sagot mo na yan, ha?
Mm.
Ah, sa amin lamang kasi, gusto lang namin sagad magtrabaho.
Tsaka, ma- po. Mm.
Sagad din, di ba?
Ganun din po talaga ako, sagaran din talaga po ako sa trabaho eh.
And, okay, sige, sige, sige.
Tamad-tamad nito.
Tapos, mag, maganda yan. Yung ah, nakikita mo na gusto mong magbigay sa ibang tao din.
Opo, ganun po talaga ako, mapagbigay po ako sa lahat.
Diba?
Kung ano pong meron ako, gusto ko meron din po sila. Ayoko po nang ako lang ang meron.
Okay, nice, nice.
Nice yun. Okay yun, okay yun.
Ito, sinungaling oh.
Sige, pangalawang tanong. Okay, what if nag-max win ka? Anong unang-una mong gagawin pag nag-max win ka sa Primo Game?
Ah, magandang tanong po yan, boss ah. Talagang sinusubok niyo po ako ah. Um, if ever man po na mag-max win ako sa, yan, sa casino po, ang gagawin ko po talaga is, lahat po ng napanalunan ko is talagang ipapabigay ko po yan sa charity.
Ala, plastic.
And then yung akin lang po is yung pampuhunan.
Plastic naman ito.
So yun?
Opo, totoo yun. Yung, yung akin lang is yung gano yung pinunuhunan ko doon, yun lang kukunin ko.
Totoo yun, ha?
The rest po na yung napanalunan ko po is para po sa charity. Ayun po ang gagawin ko.
Plastic na plastic na tao na ito.
Maganda. Okay, magandang advokasya yan. Sige, sige.
Opo.
Okay, nagustuhan ko yung sagot mo. Dahil dyan, pasado ka na sa Primo Game.
So, go.
Congratulations, congratulations.
Gogi.
Thank you, boss. Um, ano, maraming maraming salamat po.
Sige, sige.
Ayun po, hangad ko lang po talaga is makatulong sa karamihan. Wala pa akong, wala po ako ibang hangad kundi ayun po talaga.
Sinungaling, sinungaling.
Makapagpasaya, makatulong sa mga nangangailangan.
Sige, sige. Okay, sige. Tama yan. Okay, pagbubutihan natin.
Thank, yes, boss.
Welcome to Team Game.
Gagalingan ko po.
Okay, sige, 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 sige.
Thank you, boss.
Okay, welcome, welcome, welcome.
Welcome, boss. Okay na po, boss.
Okay, okay. Okay na, okay na. Bye-bye, bye-bye.
Thank you, boss.
Yay!
Gogi.
Raydick! Napakasinungaling mo naman!
Napakasinungaling.
Bakit?
Oh, hindi ka naman hardworking eh.
Totoo naman.
Oh, oo nga.
Ang putik na yan. Sino nagsabi?
Hindi daw. Hindi ka rin naman namimigay sa mga... Raydick naman, napakasinungaling mo naman.
Wala ka na magagawa pa. Pasok na ako.
No, wala ka na magagawa.
Nakuha na eh. Eh paano kung hindi niya ipakita mo sa boss ko?
Ay, hindi pa. Yun ang ipapakita ko.
Baka ikaw mapahiya ka dyan, boss.
Matik yan! Tapos kapag nag-max win ka lahat, ibibigay mo, imposible naman.
Ay, sus! Makikita mo. Hintayin mo na lang. Mag-max win ako.
Hindi ka nga marunong magbayad ng utang mo, mamimigay ka pa.
Oo nga.
Ay, hindi, di ba bayaran ko na sa'yo?
Ano mo naman, nakakaano ka naman, Raydick.
May susumbat po.
Baka mapahiya ka dyan, Sob.
Okay.
Tangina mo.
Hindi. Nice. Susumbat ko.
Mapap...
Paldo tayo dito.
Raydick, pag ako na... Tangina naman, nakakaya naman to.
Hindi, hindi kita papahiya. Pangako yan.
Ayusin mo.
Pati sa mga supporters mo, pati sila manginginabang.
Oo.
Sus, dodoble yung binibigay mo.
Bibigay din. Tangina, nakakaya sa boss ko. Ano mo na nga yan, Bag?